I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no
Let's go.
Ah, Chada o Dedma? May mga iba't ibang situation. Sasabihin mo lang kung Chada or Dedma.
You got it right.
Okay, are you ready, MAYMAY?
I'm ready.
Okay, let's do this! Okay, unang situation, kumain ng street food sa first date. Cha Chada, ay!
Shut up! Kaayo!
Chada. <laughs> Kasi yung iba ayaw nila, di ba? Parang, ano ba yan? First date, hindi ba pakitang gilas?
Di po kasi pag date po kasi talaga, K K B ako talaga po.
Mm-mm. K K B ka rin?
Yes po. Tsaka na sila may responsibilidad sa atin pag ano na tayo, pag kayo na forever.
Ah. Talaga, hindi ka palibre?
Hindi po para nang sa ganun kung hindi mo magkatuluyan, di ba?
Hindi.
Parang wala masyadong samaan ng loob.
<laughs> Wala samaan ng loob. Wala, walang ano, yung parang,
<laughs> Hindi po, yung totoo naman eh, hindi naman talaga nila obligasyon po, di ba?
sa bagay, to tama ka rin naman dyan. Pero kung ako, kung ako ganyan ka-talented, kagaganyan kaganda, ay, mm, ay.
So, as much as possible. Ay, hindi.
<laughs> No pa rin talaga. O, eto na.
Tama ko ay?
Sumakay sa M R T o L R T during rush hour.
Hindi ko pa po, shucks, hindi ko pa po naranasan.
Sardinas pills yan. Oh, <laughs> hindi mo narana.
Pero,
Imagine mo lang sardinas ka.
sir, kung may event po, tsaka makikita po sa T V, deadma po.
Chada o Dedma. Oo. Mm-mm.
Pero kung walang event, pero kailangan talaga ng time na nandun ako, or nandun ako sa trabaho, na nandun ako sa loob, mag-meeting-meeting lang, of course, tsada pa rin.
Dedma pe. Oo. No choice. Oo. Oh, sige. Push natin yan. O, eto pa.
Push pa rin.
Madighay habang kumakanta.
Ano po mabighay?
Madighay yung parang, uh, <clears throat> maburp. Ganon.
Uy, deadma kaayo sobra.
<laughs> Di ba yung kumakanta ka, ganda-ganda ka, tapos
Mabaliw na maga tayo. <laughs> Opo, pero wala tayong magagawa.
Oo, dead man na lang. Tapos tuloy yung show.
Dead man na lang. Oo, tuloy pa rin siya.
Oy, panalo talaga. Eh, ito naman.
Hello? Char. <laughs>
<laughs> Dead ma, dead, mamaya ka na, be. <laughs>
Hello po. Ano problema po doon sa account number dyan?
Naniningil, naniningil yung inutangan ko.
<laughs>
Eto na, kaibigan mo na nakakaalala lang pag may kailangan.
Dead ma po.
Oh, dead man na.
So,
Oo, par nadala ka na ba sa ganyan?
hindi siya dead ma. Red flag siya talaga.
<laughs> Red flag na talaga siya. Ayan. Ma-feature ang mukha.
Pero wala akong kaibigan na gano'n.
Wala kang kaibigan. Ay, oh, sana all.
You got it right.
Oo, pero tama naman yun kasi da- ikaw naman yung pumipili ng mga magiging kaibigan mo, diba?
Yes po. Tsaka alam niyo naman po, di ba, kapag unang meet pa lang, tas, you know, you know what I mean.
Mm-mm. Inutangan ka na agad. Sobrang off.
Uy, <laughs> hindi naman. Like, like hindi kayo magka-vibe o kagad.
<laughs> Di ba? Ah, yeah. Oo, malalaman mo agad. Tama. O, eto na. Next. Dedma o Chada, ma-feature ang mukha sa billboard sa N Y C.
Chada!
Chada! O, eto. Makipagpuyatan sa call at chat kay jowa.
Chada, basta walang trabaho bukas.
Cha- ah?
<laughs>
<laughs> Balita ko, araw-araw yung ginagawa. <laughs>
Where did you have that information?
Ah? Alam mo naman ako.
Where did you get that information?
<laughs> Yung auntie ko fan na fan. Siya yung taga-chika.
<laughs>
<laughs> Ayan. Uh, maging isang Disney princess pero kamukha mo si Fiona na asawa ni Shrek. <laughs> Chada o Dedma?
Pero, pero dahil Disney, Chada.
Chada na lang kahit kamukha mo si Fiona.
Let's go! Why not?
<laughs> O, sige.
We're all beautiful.
Eto, mapapasana all ka na lang dito. Ma-crush back ni crush.
Chada!
Oh, Chada!
Binuhay mo ang nabigo kong puso.
Ang nabigo kong puso. <laughs> Baka umulan, be, pag kumanta ko.
Hey!
<laughs>
Uy, Chada yung tingog.
Cha- Uy, grabe.
Eh!
Ay!
<laughs>
Sana all. Sana all. <laughs> O, eto na, last two na to.
Last two.
Ma-persona non kwarta dahil gastador ka.
Wait lang. Wait lang, hindi ko narinig kasi sabi mo last two. So parang gusto ko yung last two.
Last ay!
Ah! Ah, sige. Oh, ano po yun?
Uh, ma-persona non kwarta dahil gastador ka. Ibig sabihin yung na, naging pulubi ka dahil uh, kaka-deserve mo. Hmm.
Ah, did mo po.
Chada or Dedma? <laughs> Dedma na lang, no?
May marami akong binubuhay po eh.
Mukhang... Uh, <laughs> hindi ka ba, ano, mahilig mag-shopping, mag-check out ng mga, ano, mukha, no?
Bawal. Ah, dip, uh, at sometimes, sometimes po, kasi as a breadwinner, I can't do that right now.
Umami ka na kasi ako eh. Ako din. <laughs> Diba? Oo. Right now? <laughs>
<laughs> Um, this is just hundred fifty, hundred, two hundred.
Really? Oy, gra- oy, oy, grabe siya.
Yes!
Ah, ayoko na na magsalita.
Oh! <laughs>
<laughs> Oh, eto last na.
Yes.
Chada or Dedma, rumampa ala beauty queen, papuntang altar sa iyong kasal.
Chada! Tapos kakanta pa ko lang, ah, maka...
Chada! Ambera! <laughs> Grabe, ano? Pwede kaya yon? Pangarap mo ba yon? Pag uh, habang uh, naglalakad ka papunta sa, sa altar, ikaw yung kumakanta?
Mm, pwede naman.
Pwede. Uh, pero mas gusto mo yung parang iba yung, ano, yung, yung feel, yung gano'n, di ba?
Ako. <laughs> Yeah!
Meron na ba? Malapit na ba?
Ay, matagal pa po. Matagal pa.
Matagal pa.